Yon, mapagpalang araw mga idol. No? Alam ko naman mga idol na natapos na po yung December 25, pero alam mo mga idol, syempre busy tayo nung December 25 mga idol, kaya hindi natin na-upload yung video. Ayan mga idol, hindi po in-upload yung video to mga idol para po ipagyabang ay bagkus ito po ay binidyo po namin sapagkat mayroon pong sponsorship ito mga idol, yung may nagbigay po nito at kami po ginawang instrument lamang nito para mabigyan. Pero lagi ko talaga itong ginagawa mga idol every December na nagano kami mga idol, no, nagbibigay kami na sa mga bata. Ayan mga idol, simpleng pagkain at simpleng kunting pera mga idol para sa kanilang pamaskong handog mga idol. Ayan mga idol, pumipila sila. Ayan, pila, pila. Naku, naku, hindi yata bibigyan. Pag wala sa pila mga hindi ka mabibigyan. At nagpapasalamat pala ako mga idol kay Mamang Tanod mga idol na yan po ay sa tapat ng barangay hall dito sa may Upper Calarian mga idol na nag-assist sa amin. Kaya naging maayos mga idol. Itong bata oh, mayroon pang plastic, ang lupit ng mga idol. Akala niya siguro marami siyang marireceive. Ayan, mga gusto pa yata mag-sharon. At eto kasama ko mga idol, bumibideo at tumutulong to sa akin mga idol. Isa din tong content creator dito sa Zamboanga City mga idol, si Eral Vlog. Ayan mga idol, baka naman, lablabin nyo rin ang aking kaibigan, no? Ako lang yata nilalablab niya. Ayan mga idol, so yan pa yung unang salvo pa lang po ng aming paghinto mga idol, no? So tutuguhan po namin yung 100 na bata mga idol. Ayan nga, umalis na nga kami mga idol kasi nga mukhang makikisali po yung mga malalaking tao, yung mga nanay nila mga idol. Hindi pwede po sa babata po talaga, ay joke mga idol. Ayan mga idol, pangalawa po ang mga idol. Ayan, ayan, binigyan na po. Ayun, si nanay pumila. Naku, sorry nanay, ayan, ibigay po namin kami Tutoy. Ayan po, ay, basta may bata mga idol, mayroon ka po. Ayun, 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 yung si nanay. Ayan, yan, yan, ayan. Ayun, mayroon, parang may umikot yata mga bata na double bigay na yata. Ayan, na sponsor, salamat talaga ito sa binigay mong biyaya mga idol. Siyempre, inanyayahan namin sila na sumayaw at magpa-picture-picture mga idol. Siyempre, at least may memories din kami sa kanila mga idol. Ay, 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 grabe mga idol. Gustong-gusto na po talagang sumayaw ni nanay. Op, op, tinawag ko po yung aking isang kasama po na content creator. Ayan, si Eral Vlog. At syempre mga idol, nandyan din po yung misis niya, si Mami siya. Oy, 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 mali yata ang ginawa nito. Anong nangyari? Ayan mga idol, no? So natapos na po yung ginawa namin sayaw. Ayan, wala na po. Ayan, grabe naman itong kasama ko. Laki ng ano nito. May mga kwintas itong gold. Delikado yata iho. Baka ikaw ay ma-hold up. Ayan mga idol, ayan. Siyempre mga idol, sa bawat nadadaanan namin mga idol, binibigyan po namin ng simpleng regalo. At salamat talaga doon sa nag-sponsor. Ayun na kasi niyang ano, magpa-mention na ano, siyempre ayaw lang magpa-mention kasi matagal ko na siyang nami-mention. <laughs> Ayan mga idol, no? So kung wala ito si Sir Larry, itong may ano mga idol, ayan, may sombrerong gold at saka may kwintas na napakalaki mga idol, ay makahirapan kami mga idol kasi dapat din po secure yung mga bata na ano, may gagabay para sila saan pupunta mamaya dahil lang sa binigay natin eh, may mga Hindi natin inasahang mangyari, mga idol. Napakasalamat talaga, mga idol, at malapit na kaming matapos, mga idol. Ako, nagtawag pa, mga idol. Ayun, nagtawag pala kasi magpicture-picture kami. Ayun, salamat talaga sa mga batang ito, no? So thank you. Sana sunod na mga December ay magagawa pa rin natin ito. Ay kasama po. Tuloy lang po natin kasi kailanman, mga idol, itong pagbibigay ng handog, mga idol, hindi po ito kailanman ipagyayabang sapagkat ito po isang panawagan. Ayan, mga idol, ito na siguro yung huling salbo ng aming pag-iikot para kami tatakbo ng konsehal. Eto, magtatawag kami. Ayan, iboto nyo po kami, iboto nyo po kami. Ay, joke lang, mga idol, hindi po ito ano, para lang po talaga ito sa mga bata. Ayan, mga bata, sorry, ang dami, nagtawag pa sila, mga idol. Naku, isang angkan, naku, isang angkan. Ano, tinawag pa yan, mga idol. Sus, pastilan, pastilan, pastilan. Okay, grabe ang mga bata. Ako'y nahabag dito, mga idol, sapagkat wala talaga, mga idol, talaga na pong naubos na. Sorry po talaga, mga idols. Better luck next time. Ay, maraming salamat po sa inyo lahat, mga idol.